Hello! <laughs> And,
Hello! Yan, eto na naman tayo. Ba, pangalawang ano na natin to ha.
oo, nakarating na tayo sa pangalawang episode natin dito sa Road Trip Convo!
Pangalawang episode or second. Ah, roadtrip Convo.
Yan.
Yee!
Finally.
Finally.
Yung una kasi parang ano lang siya, di ba? Parang biglaan lang.
Ano ba yun? Yan, oo, oo.
<laughs>
Out of the blue, ano lang na, ano, surprise, yes.
Surprise! Parang gano'n. Nakaisip kami ng project na pwede nating i-post sa uh, YouTube and uh, sa social media for content.
Oo. Tama. Ay, ito na.
So, ito na.
Ah, ano ba ang ano natin ngayon sa tingin mo? Ang episode natin ngayon?
Ayan, kasi napapanahon, parang prutas, no? Napapanahon siya na ang pag-usapan natin, ay shucks, no, no mouse ako. Oh my God.
Oh no, joke.
Okay, nag, nagdadalaga ako kay. <laughs> Ano, na, napapanahon na pag-usapan natin ang college entrance test or exams, di ba?
Ex exam yan, oo.
Or preparation, if you may, di ba?
Oo, oo.
So, papag-usapan natin ngayon kung paano ba kami noon. Shucks, ilang years ago ba yun? <laughs>
Oo, sobra.
Ilang years ago ba ang kailangan natin balikan?
Ah, ayoko na bukuhin yung edad natin pero mid nineties.
<laughs>
<laughs> Oo.
Okay, so, mid nineties, uh, saan ka ba nag-exam?
Oo. Yes.
Para, feeling ko ang, ako ang interviewer mo ngayon.
Ah, ako ano, hmm.
Ako si Boy Abunda.
Oo nga. Ah, ako nag-take ako ng ano, U P C A T. Ah, oo, U P C A T ang kinuha ko, nag-ano ako, nagtangka ako sa U P.
Oh! Aha.
Tapos, ah, ang kinuha ko doon na ano, ask me what.
Aha. What?
Ano, yung ano, syempre yung ah, electrical engineer, yun.
<laughs> Ah, talaga?
Oo, kasi natin.
Okay, okay. So, ang kinuha mo doon, sorry, merong konting bagsak yung telepono ko. Hindi pa naman siya nagka-crack.
Oo.
So, ganun siya ka impromptu at ganun siya ka hindi planado. As in, phone lang yung ginagamit namin <laughs> sa pagre-record nito at hindi siya naka-harness or whatever.
Oo.
Ito actually, hinahawakan lang siya ng daliri ko para hindi siya mahulog.
Mm. Mm.
So, yan. Maybe pag-iusapan natin next time kung paano natin better na ma-secure yung telepono para hindi siya mabagsak. Anyways, so back to the question.
Mm.
So, nag-U P C A T ka, tas ang kinuha mo is electrical engineer.
Oo. Yes.
Yun ba talaga ang gusto mo before?
Oo. Ang ano lang, ano lang yun eh, parang wala pa talaga ako nun sa bisyo, ika nga, hindi ko pa alam kung ano yung ano ko nun sa schooling. Oo, hindi na udyukan eh, parang ano ba pwede kong kunin, parang gano'n.
Na-audyokan ka? Mm-mm.
So, ang naku, ang naano ko is parang mini-mini mo, yun, Yung ano, siyempre electrical engineer, 'di ba, engineering.
Okey. Matunog yun nun, eh, 'di ba?
Oo, yes.
Yung engineering, eh.
So, yun pala, ang hirap pala, ah, kasi, ah, puro math, 'yan, oo.
Puro math, oo.
So, ah, su oo.
Matinik ka ba, matinik?
Sure to say na ano, hindi ako pumasa. <laughs> Oo, oo.
Okey, okey.
So yun yung ano sa'kin, ah, nangyari.
Tsaka quota course yun, eh, 'di ba?
Oo, sobra. So yun yung ano ko, yung ano naman, nagtangka ul nag-ano ako, dalawa lang ineksaman ko, that's would be U P and U S T.
Uy.
Yun, pagdating naman sa U S T, 'yan sa awa ng Diyos ano na, pinalad. Kasi yun, kasi alam ko na yung ano ko, eh, parang may ano na ako kung ano yung gusto kong kunin, which is fine arts, yun, major in advertising.
Anong course mo naman? Okey.
So, yun yung kinuha ko sa U S T noong time na yun.
Mm.
May talent test, konti lang yung math, kaya talagang naipasa ko siya. Yun, yun yung Mm.
Pareho pala tayo ng weakness 'no? So, hindi rin ako math tinik, 'yan.
Yes.
Ano, so ako naman iisa lang, all or nothing, pinusta na ang lahat. Sa U S T lang ako kumuha ng exam.
Mm, mm.
So, alam mo ba kung anong ginawa ko para pumasa?
Ano, ano? Hmm.
Ah, inalay ko ang aking paa sa <chuckles> barefoot procession.
Ayan, galing may gano'n ka pa, oo.
Kasi habang habang ano kasi No, no, dito pa ako sa may Q C nakatira.
Ay, kasi sa Antipolo 'no, tama ba? Ah, oo.
I mean my parents, dito nakatira sa may Q C 'no.
Oo, oo. Mm.
Pero kasi dahil iisa lang yung ayan may may dadaan dali padaanin mo sila. Ayan, so iisa lang ang pinag-examan ko, siyempre gusto ko parang pumasa na dun kasi hindi ako pinayagan mag-U P C A T.
Mm. Oo.
Hi ma'am. Hindi ako pinayagan mag-U P C A T kasi natatakot sila mommy noon dahil, um, yun nga, parang ang lapit sa Marikina tapos laganap yung Marikina Massacre.
Hmm.
Tama ba?
Ah, okey, oo.
Oh my God!
Marikina Massacre.
Lumalabas ang edad ko dahil diyan, okey?
Mga Marikina Massacre. So, balang natakot siya, pero malayo naman, so wala naman kasing U P Massacre, joke.
Mm. Hindi. Hindi, pero kasi yung hazing before then, 'di ba, laganap din. So, ayaw ni mommy na po mapunta ako sa, ah, unibersidad na meron ngang hazing. Ah, little does did little did she know na sa U S T rin naman laganap rin naman yung mga fraternities, okey?
Hmm. Oo. Sa U S T may nag-recruit pa sa'kin, eh, ah, sa engineering, eh, oo.
Oh.
Ah, pero gano'n talaga, I mean it's part of college life yung having a frat.
Sa'kin din. Mm. Mm.
Pero nasa sa'yo again, at the end of the day nasa sa'yo naman 'yan, desisyon mo naman 'yan kung sasama ka, 'di ba? So, wala naman pumilit sa'min, inalok lang, pero we respectfully ika nga and, ah, declined.
Totoo yun, totoo. Mm. Decline? Oo, tama. Ako rin.
Ayun, oo, para ano, eh, kaibigan ko rin naman yung nagyaya so, ah, that's really ano, okey naman talaga na okey naman relationship namin, okey lang naman tumanggi, 'di ba?
Mm. Oo.
So yun, ang yun ang ano 'no, parang college
And it's not all bad though, 'di ba? Yung pagkakaroon ng ano, fraternities. Ang actually, brotherhood and sisterhood yung pinaka-foundation naman nun.
Oo. Yes, oo.
Pero it's up to you pa rin kung Yun ba yung magiging focus ng ng college life mo?
Yes. Mm. Correct.
Yan.
Pero yun nga, mabalik tayo 'no, ang ano ko naman, ang swerte ngayon yung mga nag-aano kasi may review center sila, 'di ba?
So, totoo, totoo.
Tayo nung panahon natin wala.
Mm.
You have to aasa ka lang sa ano, ano yun, ah, N S A T. 'Di ba yung, ah, na nasa oo, yun stock knowledge lang 'di ba?
Oh, at saka stock knowledge, 'di ba?
Yung N S A T dati may oo, 'di ba?
Kung merong na stock.
So ganun lang talaga 'no, may ngayon may rev center tapos, ah, yung ka ano recently kasi yung daughter namin nag nag-U P C A T take siya.
<laughs> Mm.
So nakita namin talagang yung mga ba ano, mga, ah, what do you call this, mga magulang talagang todo suporta sa mga anak at hinatid hmm.
At saka yung hirap din ng mga ano 'no, yung of course gigising ka ng maaga, magpe-prepare ka, yung kaba.
Mm.
Actually, meron akong gustong i-insert na ano diyan 'no.
Mm.
Sana, ito lang sana lang 'no, na sa entrance college test, meron ding character ano assessment.
Yan, o
For me lang 'no, um, sana maging gano'n. Bakit? Kasi usually, yung mga nagtatapos sa mga paaralan, 'di ba yan rin naman ang magi- nagiging government officials, mga nagiging boss sa mga sa mga um, of course, mga establishments, 'di ba?
Yes. Mm.
So, kung merong character um, test na natatawag yung mga yung mga paaralan, yung mga unibersidad, mas magiging madali para sa mga bumoboto, yan, naipasa ko na yon, na magkaroon ng someone na parang, uy, ito okay to kasi hindi lang to graduate sa ganitong paaralan, pero yung paaralan na yon, um, ang mga kinukuha nilang mga estudyante, yung dumaan sa rigid character evaluation.
Oo. Hmm. Mm.
Bakit kailangan yun? Kasi hindi lang puro utak ang kailangan natin.
Dapat character din talaga, character, ah, building, 'yan.
Oo, kailangan, oo, at saka sana merong ganun rin sa mga paaralan kasi yun nga, mahirap yung nagre-rely lang tayo sa puro talino, 'di ba?
Mm. Mm, mm.
Yun, yun sa akin, para sa akin sana.
Gusto ko sana magsalita na, ah, 'di ba yung mga nasa gobyerno natin ay karamihan diyan ay graduate sa U P.
<chuckles>
<chuckles> So, ah, leave it at that. So yun lang naman. So I think, ah, character development, integrity, 'yan, honesty, ah, lalo na 'pag ano 'di ba, ah, part of the part ng education 'di ba sana ganun din yung parang ano, yung character din nga sabi mo character development and hmm.
Totoo, totoo. Mm. Mm. And also, sa akin ah, hindi nasusukat sa isang araw na test ang pwedeng mag- magawa ng isang tao. 'Di ba?
Correct, correct. Oo, oo.
Kasi maaaring sa araw lang na yun, nag-mental block lang yung taong yun. Maaaring sa araw na yun, may pinagdadaanan yung taong yun.
Oo. Yeah.
Pero paano mo siya masusukat ng Hindi lang siya, oo, hindi mo siya masusukat.
Yung talino talaga, oo.
Yung talino, hindi masusukat ng kalahating araw na exam. 'Di ba?
Mm, actually it's about four hours.
Yung pagkatao, <chuckles> hindi masusukat ng apat na oras na exam.
Oo. Mm, oras na exam.
So, yun lang.
So, yun. Madami ano, actually hindi lang U P ang nag-o-offer ngayon, ah, for exam, ah, U S T E T or U S T entrance, ah, entrance test meron din, A S E T for Ateneo, yeah.
Coming up, oo.
And, ah, dami pa, I think the the big schools, Miriam, La Salle, those are the big schools na nagkakaroon pa ng, ah, entrance test. And I think ano, ah, ano din, gusto ko rin sabihin na, ah, anong tawag dito, ah, congrats din sa mga magulang. Oh, 'di ba?
Oo, totoo.
Sobrang suporta talaga na, ah, natin basically bilang magulang sa ating mga anak at yun, 'di ba? Pinapa ah, talagang todo support. Sinasamahan sa mga exam, entrance exam, hinahatid, sinusundo at yung gastos sa rev center, review center ba, hindi rin gano'n kamura yung mga ganyan. So, ayun, ah, kudos sa mga magulang na sumusuporta.
Tama. At saka, sa akin naman, gusto ko ring pasalamatan yung mga estudyante katulad ng anak natin na sobra din yung pagmamahal sa pag-aaral at yung yung integrity ng parang ayaw nilang malate, ayaw nila ng parang nagche-cheat, 'di ba?
Ayan, oo. Mm.
Parang, Diyos ko, yung anak namin parang, sorry mapag-usapan ko lang, hindi siya yung pag-iisipan mo na parang nagche-cheating kasi it's a no-no for her.
Mm, mm.
Parang hindi pwede yan, 'di ba?
Mm.
So, tumatalino at saka nagkakaroon ng integrity, yung nagkakaroon ng quality yung yung character ng mga bata ngayon.
Oo, so I think yung mga ano Ayan. Correct, correct.
And gusto kong pasalamatan rin yung mga magulang.
Gen yung ano, ah, ano ko din, feeling ko yung mga Gen Z, Gen Z Alpha, yan medj medyo iba na yung thinking nila.
Mm, mm.
It's more of medyo yun na nga, ah, ano talaga masyado silang strict, masyadong straight, oo.
Kasi nung sa atin may ma- laganap ang cheating, no?
I mean ngayon bawal ano yan, bawal yan, dad, mommy, bawal yan, oo.
Pero nasa sayo pa rin, 'di ba? Nung dati laganap sa atin yung parang ah, cheat sheet or parang ano yun, kodigo?
Hmm, ako I would say, oo, I'll be coming, ah, honest and upfront na nangopya ako nung college siyempre.
Ano nga ba?
Gano'n din, oo, gano'n talaga yun.
<chuckles>
Ah, kahit nung high school. So, part yun, eh, part ng pagiging pag-aaral 'yan, 'di ba?
Mm.
Yung pangongopya, 'di ba, parang ano, oh, yun. So
Although hindi sa akin part yun siguro.
ah, siguro, ah, I just naging honest.
<laughs> Hindi siguro ang ang pinakaano ko lang, um, natatakot kasi akong ano eh, natatakot akong parang dayain yung sistema.
Hmm. Mm. Mm.
It's it's something na parang oo, parang to ri- to rig the system na parang nak- nakakatakot din eh.
To game the system ba, gano'n 'no?
At saka yun, siguro law abiding ano po, bata ako, oo.
Mm. Ano ka pala, law-abiding citizen. 'Di yun naman, when we grow old, when we mature, magiging ano naman Yes, yes.
Oo, kahit nung bata, kahit nung bata. Kasi ma- madadala mo yan eh, di ba? Mm.
Kumbaga nagde-develop din naman yung character natin. Kumbaga character development <chuckles> sa ano, wa ah, wa ano, as we mature.
Mm.
I think yun lang.
Yun lang.
At dahil dyan, magkita-kita ulit tayo sa susunod na kabanata ng
Mm. Oo. Sa mga nag, uh, nag-entrance test sa mga colleges, good luck.
<laughs> oh, prayers up.
And, uh, yun. May you be, ano, uh, may your dreams come true, ha?
Tatandaan natin na, oo, at saka tatandaan natin na hindi porket hindi ka pumasa, ay hindi mo pa rin makukuha yung dinidream mong uh, life or ano.
Yun. Yes. So,
Tatandaan natin na ang basehan pa rin at the end of the road is kung sino ka bilang tao.
mm.
Hindi kung gaano kataas ang grade mo o kung saan ka or kung saan ka gumraduate.
Yes. O, gano'n. Kung ano yung na-achieve mo, basically. Yan.
Hindi yun ang basehan.
Yes. Di yun ang sukatan ka nga.
Oo.
Ayun lang.
So, yun lang.
Mm-mm.
Salamat po sa pakikinig and sana meron pa kaming idaldal next time.
Salamat and, uh, oo.
<laughs>
Uh, tune in na lang sa aming susunod na ano episode.
Okay.
Okay.
Bye-bye!
Bye!